Cut one, take one. Action! Ubo! Direct question. Ano pong klaseng ubo? Direct, iba-iba kasi ang pag-ubo. Kung may megastar, superstar, star for all season, nasa harap po ninyo ang star for all ubo, Susan Africa. Pacing, pauses, and breathing technique comprise the rhythm of each ubo acting performance. <coughs> Ubo number one Ubong may shock value Sakto lang ang kahol Pero idadaan mo sa paglupasay sa sahig For audience impact Ubo number two Ubong pasan ko ang daigdig Yung nagpalaki ka ng bata Na hindi mo totoong anak Kasi pinagtripan ka At kailangan mahanap ang diary Para mabalik siya <coughs> ubo number three. Mas subtle, mas nuanced. May pagpipigil, may pagtitimpi. Ubong pang supporting cast. Ayaw mo mga agaw ng eksena, pero five stars pa rin sa mga critics. Yan ang ubong pabulong. <coughs> Misusan, Susan, palagyan na lang po ng sound yung ubo pang eh. As Asan uboing expert? gamit ko ang cough medicine na natural sa ubo. Basta ubo, ilagundex mo. <coughs> Anak ko, inom ka na. Masarap to. May Lagundex Sweet Orange Syrup din para sa ubo ng mga kids. Sarap.